Yan, ang buto ng aming sitaw. Yan. Pag tuyo na yung ano, yung sitaw, ganyan na. Yan. Dalawang klase. Dalawang klaseng kulay. Kung yung tao, may negro, may negro din na sitaw. Yan. At may Amerikano. Yan, puti. Yan. Amerikanong puti at negrong itim. Yan ang mga kulay ng aming beans. Yan. Inilagay dyan para hindi, nabilad na lahat, nabilad na mabuti ito. Natuyo na. Kaya nilagay na dyan para hindi masira. Yan. Para stock. Para pang tag-ulan ulit. Yan. Ang ulam.